Hello, good morning mga kaibigan. So tayo nga papunta sa school dyan mga kaibigan. Nagkalalabas ko lang ng bahay. Yan, paalis na po tayo. Yan, tayo po sasakay na sa ating motorsiklo. Yan po. Ah, kasama ko nga po pala dyan ang aking anak mga kaibigan. So start ko lang po muna siya. Ah, dalawa po kasi yung aming ate na na grade nine at saka grade eleven. So ako po i-attend doon sa aking panganay. So mga kaibigan, yan. Yung first time pang umattend ka ng school, yan. Ito pala yung sur- may sorpresa pala sa iyo. Ah, yan. Abangan nyo lang po mga kaibigan kung ano po yung magaganap ngayon sa school. So meron po pala tayong, ito po yung aming room, grade eleven dollar. So nandito na po kami sa first General Assembly. Sa ano po ito, sa plaza. Ayan po. So medyo na late na nga po tayo ng dating, kaya nasa kahulihan na po tayo mga kaibigan. Yan. So tamang video-video lang po.
Ang grade seven. O, pati lahat ng guro ng grade seven. Bilis! O, lahat ng guro, lahat ng nagtuturo sa grade seven. Akyat. Yan. Bigay mo sila ang kanilang microphone. Isa-isa po silang magsasabi ng kanilang bahagi sa bawat grade level. Ready? Lady grade eight.
Ako si Mary Del Bipadio, G seven Kainito Advisor and Science Teacher po. Ma'am Rachel M. Hernandez. Ako po ang H E teacher ng grade seven.
And at the same time, I'm the department head of
Salamat po.
Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po si Sir Joshua D. Uri. Ako po ang co-advisor ng Grade nine Dahlia.
Po na may importante din na na asikasuhin. Ano po, maganda maganda umaga po sa lahat.
Okay.
Po ang aking pong room, ang aking pong room ay yung pong workshop building sa kaunahan po katapat ng
Advisor po ng grade seven Mandarin class.
Para po kayo ay mailig o maigay papunta sa inyong mga respective homerooms or classrooms. Maraming salamat po. Okay. Hanggang grade ten. Natandaan niyo na po. Ah, ay sana ninyo. Sige, ma'am.
Magandang umaga po. Ako po ang Ginang Imelda M. Malaki. Ako po ang advisor.
Grade eleven A B M Dalan. Ang aking pong classroom ay dito po sa Senior High School entrance, doon po sa uh, kaliwang wing, sa pinakadulo po sa may katabi po ng C R. May nakasulat naman po A B M Dalan. Hanapin po. Magandang umaga po. Magandang umaga po sa
Grade eleven teachers. So let us welcome
Mendoza, ang temporary advisor po ng A B M eight and the grade level coordinator po ng grade twelve. Good morning to one and all.
So yun na, ito na nga po tayo sa room. So mga kasama ko pong magulang yan. So napili po, isa po tayo sa napili po na maging president mga kaibigan. Ayan po, Ariel Clemenia. So thank you po sa iyo ate. So yung aming pong auditor, siya po yung nagpili po. Napagbotohan na rin naman po na maging akong president dahil ako po isang lalaki. Ayan. So ito naman po yung lahat po ng grade eleven. So yan po mga kaibigan, si, dalawa po ang napili dyan para maging representative sa presidente ng buong Taysan.